Sana ngayong Pasko, maalala mo pa rin ako.
Hoy!
Bossing.
Nandito na naman si...
Sir! Puta, paano tayo nakita nito?
<laughs> Ay, nasa sulok-sulok.
Puta, nasa Q C na tayo ah.
Habol pa rin.
Sing, may radar yan, Sing.
Alay niyo, sir.
Paano mo kami na ano, napuntahan?
Eh, sir, ano kasi, nasa like three sixty kayo, sir, eh.
Ay, putragis kasama sa Live three sixty natin.
Ay, patay!
Eh, sino nagsali dyan?
Paano ka na? Pinasok niyo ba to?
Eh, wala akong alam dyan.
Wala. Dyan, Sing.
Wala, wala dyan.
Baka in-invite nyo.
Hindi ko alam, Sing.
Binibenta mo information natin, oh.
Baka
O anong ginagawa mo rito?
Sir, kasi,
Paalis na kami.
uwi ano eh.
Pauwi na kami, mga abala ka pa.
Umabol ka pa.
yun, saglit lang, sir. Kasi ako bagong, sir. May na-invento kasi ako, sir, bago, sir.
Putang ina, yan na naman yung mga na-invento na yan. Wala naman kaming ano dyan. Limang taon! Uking ina ka. Limang taon ka nang nagbebenta ng kung ano-ano. Hmm? May nagamit na kami?
Baka this time, sir, may magamit ka na.
Putang ina, ito, ito gumagamit to.
Putang ina. Ako nga.
Baka magustuhan ko yan. Latag.
Latag.
Gaganyan, mabilis ka mga ganyan.
Hindi, Sing, baka mamaya wala na, bebentahan na naman tayo ng hangin niya, yung motor na hindi nakikita, Sing.
Ay, okay, pag-hangin ha, luma na yun, luma na yung mga hangin.
Teka, teka. Baka Wolf King daw pangalan. Putang ina. Hindi talaga dapat dito to sa mundo na to, sa multiverse <laughs> dapat.
Naman, yun naman ang pagdudaan.
Ano yan?
Ito, sir, oh.
Uy,
Ah,
Ah, bago yan ah!
maalog ah. Maalog ah.
grabe, sir.
Putang eh.
Naalog, natunog.
Pang-caroling ba yan? Pang-caroling eh, may kumakalansing eh.
Ito, sir. Hulaan nyo saan ginagamit ko, sir.
Uy.
Pagan!
Uy!
Uy!
Ano yan?
Stand yan ah, stand. Parang basag pa.
Para sa headset.
Ah, oo, stand.
Oo, oh, sabi na ng headset.
Headset
Patungan ng
Patungan ng
stand.
headset.
headset. O kaya pangampas sa buwisit pag napikong ka.
Diyan, sir.
Sa kanya, pag nabis.
Sir, wag, sir. Ah, sir, masira naman, sir.
Kasi ano, ga gamit yan niya ng Captain Hook.
Invento ko yan, sir.
Ang putol kamay niya, di ba?
Ay, oo, oo, oo.
Ay, ang galing mo.
Galing, galing, galing.
Ah, pirata.
Sir, tapos na Halloween, sir, eh.
Ay.
Tawag yan, sir, B H one.
Which one?
B H one? B H one.
Saan mo naman ang dekwat yan?
Uy, sir, invento ko yan, sir. Ganyan.
Invento mo to?
Oo, sir, ganito.
Puta, saan mo minanufacture to? Plastic to. May ganito kang klaseng pagawaan?
Oo naman, sir. Ano lang yan, sir? Prototype.
Prototype.
Tatay!
Tayo, tayo na ma... Ah, sige, pwede mo kasi.
Pumiprint ka na?
Anong ginagawa nito?
Para sa helmet, pa final line, sir.
Oh. Oh, para helmet.
Yan, diyan ka nagkakamali, sir. Para yan dito, sir.
Sa saging.
Ay, putang sabitan ng
Ah,
Ganda,
Okay, okay ah.
saging.
shit!
Okay ah.
ay, oo naman, no.
B H one!
D H one?
Tangina, lupit ng mga naiisip nito.
Nakakita niyan, sir!
Anong B H one?
Banana hanger one.
<laughs>
Panis!
Ah, kasi...
P H one!
Diba? Nagkaroon din.
Wow, gusto ko yan ah. Gusto ko yan ah.
Ganda, di ba?
Sa tagal, first time nagbenta nito ng parang matino, parang may silbi.
Nang matino.
Tsaka pasok, holiday.
Magagamit.
Prutas ang kailangan.
Kasi mag magpapasko tsaka magbabagong taon.
Diba, sir?
Oo.
Ganda.
Magkano naman yan?
Magkano, magkano ba yun?
Sir, ang binibenta ko, package three H lang lahat to, sir.
Kasama na yung saging. Una kahit fifty, di ko bibilin yan. Tingnan mo, patungan lang yan. Lapag ko na lang sa plato, libre pa.
Sige, ano pang ibang gamit niyan? Yan lang talaga.
Yan lang yan, sir. Ganda eh.
three hundred na yan?
Yung sir, package ko nga binibenta, sir eh.
Oh, sige, sige. Ano yung susunod?
Ganda, di ba?
Saging na lang.
De, medyo ano naman to, pero tayo na, three hundred na yan.
Bibiling ko pa yung saging eh.
Mahal naman.
Sir, ganda yan, sir.
Ano
Ito, sir. Hulaan nyo para saan to, sir. Pagang.
Uy.
Ganda, oh.
Ah, mali.
Patungan ng maliit na baso.
Ganda. Ang galing, ganda talaga.
Baso, inuman, shot glass.
Shot glass?
Galing mo, sir. Yun na mismo yun, sir. Nahulaan mo.
Ay, shot glass to!
Glass?
Oo, sir. Kahit saan mo gusto pumunta, sir, may inuman. Ito, dalin mo. May sarili ka ng shot glass.
Oh, lalagyan mo na sa bulsa, di ba?
Ay, pero maganda nga to.
Galing
Maganda to.
Oo.
ka, magaling ka ngayon, ha?
Maganda. Parang ito talaga yung may kwenta, hindi yun eh.
Oo, ito.
Ganda, sir.
Kaso hindi man ako alcoholic eh. Ginawa mong alcoholic, man.
Sir, huwag naman, sir.
Walang nagiinom sa amin.
Umiinom, hindi kami umiinom.
Sir, pwede naman tubig yung iinuman mo, sir, di ba, sir?
Nagiinom sa amin. Dadalhin ko Aqua Plus, hindi ganyan. Saan ko matatapon yan eh.
Sir, saan ka nakakita Aqua Plus ng tiniklop mo tas nilagay mo sa bulsa? Kasi binat...
Matitiklop mo yan. Yung tubig, matitiklop mo. Ha?
Sir naman!
Ang ano, tiklopin kita sa walo eh.
Baka ikaw tiklopin dyan.
Oh, three hundred na, three hundred, three
Ah, three hundred.
P H package.
hundred.
Ay, kasama!
Uy,
Maglabas ka pa.
Huwag mong pakialaman, huwag mong pakialaman.
puta, one fifty pa lang lahat.
Maglabas ka, huwag mo hawakan.
Hindi, kung three hundred yan lang, hindi ba lugi pa rin kami?
Hello! Lugi pa rin kayo dyan, sir.
Hindi worth it yung three hundred yan kung yan lang.
Oo, dapat naglabas ka pa, no?
Ano ba?
Pagang!
Ano yan?
Ganda!
Uy.
Uy, ano yan?
Itong ina, ano yung ipit?
Johnny.
P S C one tawag ko dyan, sir.
P S.
Ito, anong tawag, tinatawag dito?
Banana.
Baso.
Baso. <laughs> Ang hirap.
Para saan naman yan?
Hulaan nyo, sir.
Ayan to yung teaser na ginagamit sa pagpapakain ka ng gagamba. Yung mga may
Mali.
Ah, tweezer.
cockroach, tas
Parang tweezer,
Mali.
gaganon mo.
oh.
Teaser.
Kakakain mo ng pintura yan eh.
Ano mo eh.
Saan ka nakakita niyan? Ikaw, sir, anong hula mo? Saan ginagamit yan?
Siguro sa mata mo, para mabulag ka, hindi mo na kami masundan.
Sir naman.
Hindi, ano?
Makita nyo na ako.
Sir, huwag ka masyadong bayol.
Ano to?
Sir, bayolente naman to kaibigan niyo, sir.
Kasi pagod na kami, tapos kung ano-ano pa binibenta mo.
Ano? Ikaw, boss, anong tingin mo dito, boss?
Ang ipit sa buhok niya.
Eh, no, walang buhok, sir.
Pangtanggal ng mga excess na buhok, like totyang or balbas na.
Para yan dito, sir, oh.
Matago pala eh.
Uy!
Ang gamit.
Para hindi magkaroon ng mantsa yung daliri mo.
Demo, demo, demo.
Ay, ito may...
Subukan mo nga, subukan mo, subukan mo, subukan mo.
Pagang! Ganda, oh!
Subukan mo na.
Susubo yan! Susubo! I, i, bibili!
Eh!
Hey! P S C, pansipit sa chichirya.
Di ba't mo kinain, pre? Babayaran mo na yan <laughs> lahat.
Ang ganda, sir. Di ba hindi na dumihan yung kamay mo, sir?
Ay, effective nga, no?
Oh,
Effective.
Pwede rin.
ang ganda! Shit!
Hindi, pwede rin to sa sigarilyo eh. Di ba?
Pwede rin, pero huwag ka magsigarilyo, sir.
Okay, okay, sige. Ano pa,
Ganda, di ba?
Ano pa, ano pa?
ano pa? Lugi pa rin. Pag kinompute ko yun, parang mga forty-five pesos lang yan eh.
Ano, sir?
Something na mahal.
Grabe ka naman. Grabe ka naman, sir.
Paano ng three hundred yung binibenta mo?
Sir, huwag naman ganun, sir.
Package, package ka pa. Gusto mo i-package kita?
Huwag naman ganun.
Yan ah.
So, sir, oh.
Okay.
Ganda niyan. Ganda! Shit! Oh! Ganda!
Ano yan?
Sir, dahan-dahan, ha. Baka masira, sir. Imbento ko yan, sir.
<laughs> Ano yan?
Ay, gago, tusok to. Para saan to?
Ah. Pang-unboxing ng box.
Ang tawag dyan, sir, P S P.
Teka lang, bakit ano, bakit yan?
Anong tawag doon?
Bakit P S to?
Pansipit sa chichirya. P S C.
To?
Pansipit sa chichirya.
Putang ina.
P S P.
Para saan to? Para saan to?
Pangsungkit. Pangsungkit.
Ikaw, sir. Sa mga...
Pangsungkit sa puwet.
Pantuli ata to.
Ang tuli.
Ay, sir, supot ka ba, sir? <laughs> Supot ka na ba, mami, sa vlog ko, sir?
Sorry, sorry, nadulas lang.
Rest lang.
Mm.
Hindi ko naman inamin.
Casual lang, sir, ah.
Hindi ko naman inamin.
Para dito yan, sir, oh.
Ay.
Ah, uy.
Ah.
Uy.
Para sa prutas.
Paano to?
Tsaka na napa, napapansin ko mga matitino yung mga binibenta nito
Oo nga, no?
Demo mo nga to.
ngayon, no? Talagang useful, ah.
What? Nagbago ka na.
Hindi ko lang alam gamitin, sir, pero ako nag-imbento nito, sir.
Putang ina ng invento mo.
Paano yan?
Pang! Oh, tanggal!
Ah!
Ang ganda, sir, di ba, sir?
Ay, bibili ako. Bibili ako.
Patesting nga.
Diba, sir?
Bibili ako.
Sige, sige, okay na yan.
Gusto ko rin yan. Gusto
Bili namin yan.
Bibili ako, bibili ako.
ko rin yan.
Wala pa, wala pa, sir.
Ayos yan ah.
Bibili ako.
Diba? Ang ganda, sir. Yan, dito na muna yan, sir. Kayo naman, masyado naman kayo nagmamadali, sir, eh.
Po, tsaka halos lahat sa pagkain.
Ganda! Ang ganda!
Ay, alam ko na yan.
P D D K.
P D D, puta, ayoko yan.
Ganda!
P D D.
P D D D pala eh.
Yung yan, hindi.
Di, sir, dito bro.
Dinagdagan mo lang ng K eh.
Di, sir, hindi, hindi to bro.
P D D K.
Mukhang nilalagyan ng baby oil yan, ah.
Dito groomer, sir. Ganda, sir.
Ah, itong apang durog ng kampangkatas.
Ayan.
Ay, ang galing mo, sir. Wala mo, sir, ah.
Kaya tinitinda nito
Lagay mo dyan, sir, oh.
Ay, po!
ngayon.
Ay,
Ay, po!
Ay!
ah!
Mapapabili kami sa'yo ah.
Sheesh!
Gagi useful, pre.
Ah!
Tingnan natin sila.
Connected lahat ng tinitinda niya, connected.
Uy, fresh juice.
Po, sir. Para sa sir. Pagang. Ganda.
May juicer din, pampiga ng mga
Ay, user.
Ay, mali, sir.
malalaki.
Ay, panghawak sa baso.
Mali din.
Mali din.
Para saan to?
Ha?
Para saan?
Para dito yan, sir. Oh.
Uy, puta.
Sheesh.
Putang ina.
Ay, pang
Ang lupit talaga mo.
Tangina nyo. Gagi, kompleto na, pre. May pulutan ka, may baso ka, may juice ka.
Kaya pala three hundred.
<laughs> Wala three hundred, pre.
Pagang.
Hindi ka na mahirapan magbukas-bukas.
Ginagawa mo kaming mabisyo.
Uy.
Sheesh!
Oh!
Ayun, Kompleto!
Ganda, di ba, sir?
Matino ngayon to, pre ah. Walang sapak to ngayon ah.
Ganda ng benta mo ah.
Maganda yung binibenta nito ah.
Di ba?
Uy, meron pa.
Meron pa?
Parang sobra na sa three hundred to.
Grabe! Ay, sobrang sulit na to.
Ito, kukunin ko na to.
Sobrang...
Ako, solid na ako dito.
Talaga, sir.
Sulit na ako.
Ito, sir.
Ako din, ako din. Talagang ano na.
Pagang.
Dinagdagan pa.
Kumbinsi na ako, nakumbinsi.
Ganda, oh.
Ay, uy!
Bill yung sa, ano, sa banyo para boy.
Ano yan?
Makita mo kung boy or girl.
Sir, di ba inuman, sir? Siyempre, sir, madalas iihi ka, sir. Gagamitin mo to, ikakabit mo sa mo gusto umihi.
<laughs> Magaling, magaling!
Uy!
Ah, parang kahit sa pader pwede.
Magaling! Pwede, kasi may sign.
Oo, sir! Oo!
Oo, gaganyan mo lang.
Ayan, oh, may, may, kunyari, sir, ayan, umihi ka, sir, kunwari, may sumita sa'yo.
Sabihin sa'yo.
Uy, bawal umihi dyan.
Wala, sabihin mo, C R naman to, ah.
Oo.
Ah!
Pwede, pwede.
Di ba, sir?
Ayos, ayos ah.
Ayos ka ngayon, ah, sulit ah.
Maganda, maganda yung binibenta ko. Maganda yung binibenta ko.
Oo, sir. Oo naman, sir.
Bro, bro, kuha ko, bro, kuha ko.
Sulit, sulit to ah.
Pwede, ito.
Babayad na ako, magbabayad na ako.
Yan.
Kunin ko na.
Bigyan mo ko dalawang package.
Ako, ako
Ay, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Ako,
nakahula eh.
Hindi ako.
ako, ako, ako.
Ako nakahula eh.
Sir, sir.
Ako muna, huwag kayong nakikialam.
Gogi.
Matagal na nagbebenta sa akin to, ngayon lang ako bibili.
Yun na nga eh, matagal na nagbebenta sa'yo yun, hindi mo pinapansin.
Ito na lang sa akin. Ito nahulaan ko eh.
Ngayon, ngayon lang ako bibili dyan. Bibiling ko na yan. Akin na yan, akin na yan.
Sir, isang package na, sir, ah.
Oo, kukunin ko, kukunin ko.
Pero, sir.
Dalawa, dalawa. Wala, wala kang available na dalawa.
Pwede ba sa'yo GCash?
Kaso, sir, may kumuha ng iba, sir, eh.
Putang ina. Ba't mo kami inaalok? May kumuha na palang iba.
Putang ina mo, naglabas pa ako ng pera. May kumuha ng iba.
Sir, ano ko, sorry, sorry, sir, ah. May kumuha na kasing iba, sir, eh.
Tarantado pala to eh.
Ha?
May kumuha ng iba, sir.
Eh, bugbugin na natin to.
Ano yun?
Oo. May, may kumuha ng iba.
Ano yun?
Eh, bugbugin na natin to.
Sir, sir, bibent. Sir!
Bugbugin ko na talaga
Bibili.
Sir, may nauna kasi,
to.
Binibenta mo kami?
sir! Sir!
Ha?
Sir!
Nag-aalok ka, hindi mo ituto.
Sir!
Nagpasakal ko sa ito, ha?
Sir!
Kaya, mo, ano, kainin
Sir! Sir!
Dito yung sabit.
mo tong saging.
Sir!
Dito.
Kainin mo tong saging.
Gusto ko lang naman, sir!
Ito yung sabit niya dito, pre.
Sir, nagnenegosyo lang, sir.
Oo, kainin mo, kainin mo tong saging.
Eh, kung ikaw ang ihiya namin, ha?
Sir!
Okay na
Sir!
Iyak ka, iyak ka.
pala eh. Ha?
Ha?
Sir!
Lagyan mo, lagyan mo.
Sir!
Iiya ka, ha?
Bastos mo na!
Bakit? Iyak naman.
Thank you. Okay na yun, Kon! Kon! Kon na yung tawag ko!